Di mo kailangan maglabas ng pera para lang mag-grow. Para lang dumami yung followers mo, dumami yung views mo. Guys, kaya nga tayo nag-reels para tayo yung babayaran ni Meta, para tayo ay magkaroon ng extra income. Bakit ka maglalabas ng pera? Madaming nagsasabi guys, ang hirap mag-grow, ang hirap magpadami ng followers kapag hindi ka nagbigay ng stars, hindi ka nagpa-promote, maglabas ka ng pera para i-promote ka nila. Guys, magtiwala ka sa sarili mo guys. Sundan mo lang po yung process ko guys, kasi ako guys, hindi ako naglabas ng pera. Kasi wala pala akong ilalabas, wala akong pera. <laughs> Sariling sikap at tiyaga lang talaga ang kailangan mo dito guys para mag-grow. Okay, kung meron kang extra, may pera ka, bonus yun. Mas madali ka talagang magkaroon ng followers kapag nagpapatala ka. Pero kung wala, sipag lang. Sipag lang at tiyaga sa pag-a-upload ng mga videos araw-araw, paggawa ng mga engaging na content. Yun lang ang gawin mo araw-araw. Quality video. Sila mismo ang papasok guys. Yung followers mismo ang papasok at papansin sa'yo. Yung mga viewers mismo. Nung nagsimula talaga ako guys, gusto ko din sanang magbigay, mamigay ng stars para mas madali ako makakuha ng followers. Pero naka-page kasi ako guys, <laughs> hindi pala pwede makapag-send ang page ng stars. Okay, yung mga profile lang. So no choice ako guys, hindi ako makapag-send. So ang ginawa ko na lang talaga ay gumawa na lang talaga ako ng mga videos ko araw-araw, yung mga engaging na kung saan yung followers mismo ang lalapit sa akin at mapapansin ako. At eto na siya guys, nangyari na siya paunti-unti. Alam kong kaya nyo din yan guys, kaya nyo yan. Huwag kayong mapanghinaan. Ganun talaga, bago tayo mag-success, kailangan muna natin pagdaanan yung hirap para alam natin at ramdam natin ang tagumpay kapag napagdaanan natin. Please share this video and follow mo ko for more tips. Thank you so much.